Nabash po kasi ako, kaya binalikan ko po si Goya. Mali yung computation ko, kaya kukunin ko na lang yung pera ko sana. Nandiyan pa po ba? Pwede, Pwede ba? po kayong pumikit saglit? Huwag po kayong didelat ah. Pwede naman po. Huwag po kayong didelat ah. Tapos paanan po ng palad nyo. Pa-open. Ah. Hindi. Ang dami naman. <laughs> <Sariwak -wakan> na! <makes> Kamusta na lang sa ang buhay nyo ngayon? Eh, hindi nga po ako nagtinda kaya, nagpahinga lang po. May gold ka pa kuya. Hindi po, hindi po tunay ito, peke lang. Eh, peke lang. Ano? Po kasi ako. Kaya, binalikan ko po si kuya. Mali yung computation ko, kaya kukunin ko na lang yung pera ko sana. Nandiyan pa po ba? <laughs> Wala. <laughs> <Alam> na po. <laughs> Alam naman namin po na gawa-gawa Hindi <laughs> talagang namali ako ng computation. Hindi ko talaga na ano nakompyut ng nang maayos. Yung ba naman ay eh, tapos na compute sobrang sobra pa ngayon, eh. <laughs> Sa akin, unti lang po yung nakuha nila, di ba? Hindi uh, so lang po nakuha lahat. sobrang sobra na pera, ibabas pa nila. <laughs> <laughs> okay lang po yun, kasama po sa buhay yan. Maganda nga po may basher. So, may SM nga yun, maraming nag Ah, maraming, kasi lumalabas yung video pag nababas eh. Paano po ba yan? Bibili lang ako ng calculator ko. <laughs> pwede wag ka na magtinda ngayon. Kasi pwede po. Kasi bibigyan pwede naman kita ng pagkain. Pwede po, pwede po. Eh. Pwede po. Wala lang problem po. Magka... Wait lang po, kukunin ko lang. Patami naman. Ano po masabi sa mga tumulong? Eh, salamat po. Yun lang po? Hmm. Mayroon pa po. Ano pa po? <laughs> <laughs> Mayroon pa po. <laughs> <laughs> Marami pong salamat. Ganun po talaga. thank you po sa mga tumulong po. Kay Kuya John John. ano po ba yung, ano niyo talaga, pinaka-business nyo, yung, yun po talaga, yung pagtinda ng gano'n? Hmm. Opo. Kung mabibigyan po kayo ng punan? Eh, kaya ko pong palaguin yun. Pagka. Kaya nyo pong palaguin? Opo. Bili po kasi kami sa inyo at kahit ganyan po yung kalagayan nyo, uh, lumalaban po kayo ng patas. Eh, mas maganda po kasi yun pag uh, lalaban ka ng patas. Ayoko po yun na mamalimos. Ayan po, yun pong maganda. Yung mga iba kasi, namamalimos po eh. Ako hmm. hindi. So, galit ka sa mga namamalimos? Hindi naman po. <laughs> hindi naman po. Galit. Hindi naman. Talagang... Hindi ko po ginagawa yung gano'n. Yung mamamalimos. Kasi pag mamalimos ka, para ka nang kawawa. Doon, lumabang ka lang para... Yun. Magandang... Ah, magkano naman po yung kinikita nyo sa isang araw? Eh pag po hindi naubos, pinakamalaki lang 150 lang. Na. 150? Opo. Kaya hmm. yung hmm. halimbawa 300. Yun po yung pinakamalaki niya, 300 Opo. pesos. Tapos dito po pala nang gagaling yung mga binibenda niyo lahat. Sila po yung nag-aanda. Sila yun po yung nagpipinansya. Na. Hanggang saan naman po kayo naglilibot-libot? Pinakamalayo na po doon sa may kurba. Kurba kasi may nag-chat sa akin dati kaya na nakita may, ka namin Ay, Palosapis. Marami pong ano doon, marami pong nakakakilala sa inyo doon sa Palosapis po 'yun eh. Hinagay Palosapis sa kanya po sa Kurba. Kurba. Munyas po kasi 'no. Kilala. Dito po hindi na munyas 'to. ilug Baliwag po 'to eh. Santo Domingo na nga pa no? Kasi po nung nagtinda ako kahapon doon eh babalikan ka noon sabi niya. Mm. Yung babae. Apo. Saka maraming nagsasabi sa akin na babalik daw po kayo. Para pag hindi. <laughs> eh, ayos lang po. Ayos lang po. Kaya nyo lang po mabuhay, no? Eh, Pwede po, po. kayong pumikit sa grad? Huwag po kayong didilat, ha? Pwede naman po. Huwag po kayong didilat, ha? Tapos paano po ng palad nyo? pa Hindi. Ah. Madami naman. Sa inyo po yan. Madami. Madami po to. Ayaw mo, akin na lang <laughs> <doon>. <laughs> Diba Di ba, sa inyo po yan. Thank Nalikom po. Thank natin. you po. Thank you po. Bilib po kasi kami sa inyo. Uh, pati po yung mga hmm. sponsors po natin na ganyan po, lumalaban po kayo batas. patas. Yung po kasi yung gusto nila, yung mga taong lumalaban hmm. ng patas. At walang hinagrib. yado ano, na kasi ano, hindi ka lalaban ng patas. Eh, legal na legal po yan. Wala kang niloloko ko dyan. Hindi ka nang lolo ko ng tao. Pinaghihirapan mo yung pinikita mo. Hmm. Ilang taon na po ang nagtitinda. Siguro yung mga ibo kasi kung nagbablogger, Bulataw. Ay, kaya nyo na po, baka mabash na naman ako. kaya nyo mga vlogger. Basta, Ay, marami po kasing nag-vlogger sa akin ngayon, sinasabi ko lang po din yung totoo. Hindi mo, ayaw ko na po. na <laughs> At nabas na po ako ng ano. Okay na po yan. Basta po, uh, ang importante, nabigay po namin yung tulong sa inyo. Ah, uh, salamat po. Eh, yung sa mga tumulong po, wala ano pong gusto yung sabihin. Marami pong salamat. Eh, ganun po talaga eh. Hindi naman po pwedeng hindi ka magpasalamat para ka namang bastos na no, pag gano. Pwede niyo mong bilangin. Para... Hindi po. Sige po, para po alam din po ng mga nagbigay. Okay. Two, four, five, six, seven, eight. Seven po. <laughs> seven. <laughs> seven lang po ba? Apo. Ano pong ano, plano dyan sa pera? May gagawin po pong puhunan Para magsasari na po kaya niyo pong palagayin? Kaya po. Hindi sana na, po, uh, pag nabalikan po namin kayo ulit, um, eh, napalagay niyo na po yung pera. Lagi naman din po ako sa tulay. Hindi naman. Diyan po sa may kurba. Hmm. Eh, yun din po ako na doon sa may, dun sa may maraming tao. Hmm. Hmm. Maganda sana e-bike, no? Yun nga po sana. <laughs> e-bike sana yung mayroong ano sa likod. Ay, kaso hindi ka din... Hindi, kaya po pa yun pagka ka e-bike kasi ginagalo lang po yun. Oh, tapos nandito yung preno ng dalawa eh. Oh, po. Eh, sana po kung meron. <laughs> Kaso ito lang po yung ano eh. Hindi. Na, yes, naman po, no? Eh, hindi naman po. Ane? Bigay lang naman. Hindi so, si, lang magpapasalamat. Eh. Yung iba, hindi eh, naman. Mar uh, salamat dito. Eh. Malaking bagay na po yan. Eh. Pang ulam-ulam niyo po yung laman niyan. Tapos tinapay po. Hmm. Eh, po, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay po. Uh, para kay Kuya John John. God bless you all po. Sana po uh, mas marami pa pong kayong matulungan na talagang langay lang ang tao. Maraming maraming salamat po. Laban lang po. Kayo po nagsabi, laban lang. Laban na. <laughs> <laughs> laban lang, sabi ko eh. Hindi naman. Sige po. Thank you. God bless. Ingat po, ingat mo. Thank you.